Pag ganyan na, nag-brown na yung ating ginger, lagay na natin itong spring onion. Haluin. Lagyan na natin yung minarinate natin na atay ng baboy. Halu-haluin lang natin para pantay-pantay ang pagkaluto niya. Ayan. Haluin lang natin. Yan, haluin natin ulit. Tapos natin tatakpan. Takpan natin yan ng 5 minutes. In 5 minutes, i-check natin guys. Wow! Yan na guys. Luto na ang ating pork liver. Yan. Thank you for watching.